Hello guys. Good morning, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel, Tatay Gimmy, Libreng Taho. Ngayon guys, si Tatay Gimmy, andito naman tayo sa Maynila. Kagagaling na po natin ng probinsya. Dumating tayo noong Friday. So ngayon lang po tayo nagtinda. So tara guys, samahan niyo ako at kakain tayo dito ng pares. Ng mami. Mami ni Mami at pares ni Sir. Ayan. Kasi nasasabik ako sa pares. Katulad ng pares ni Madam Diwata. Alalayuan ako pumunta sa Pasay. Kaya dito na lang muna ako kumain. So tara, samahan niyo ako. Ay, hindi pa. Hindi pala ito pares. Mami pala ito.
Binibigay ko lisensya ko, ayaw naman tikitan.
Mami.
Tanga-tanga. Mami rice nga. Dalawa. Ito na lang po. Magmamami ka din ba? Isa lang po. Taba kaya? Ah.
Doon na lang daw. Buli dyan. Paris.
Dabas.
So guys, kung nagustuhan nyo po yung video ni Tatay Gimmy, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment, and paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video. Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo. And God bless, God bless you all. Bye-bye.